So, ngayon guys, magbubukas daw tayo guys ng ano guys. Ay sila pala guys. Magbubukas daw sila guys.
Ano ni?
<laughs> Magbubukas daw sila guys ng colony guys. <laughs>
Iyo ba ganun?
So, ini ang top cover. Protection para dai ma initan na maray, dai man mabasa diretso digdi sa plywood.
D J Doting, D J Doting don't stop.
Ini top board. Ini mga propolis na po ini. Kung mahiling nindo, yan trinabaho nindang yan. One week pa lang yan. One week. Week pa lang. Ang loob niya, arog talaga kayan. Ini ang brood, ini mga pollen pagkakaninda.
Ano pollen?
Minsan, ang ginigibo ninda, bako lang na pollen. Minsan, ang kabanga honey, minsan gabos honey. Minsan, di sa side na ni, igwa pa yan. Ngunyan, pag gusto ka mo mag-harvest, kung halimbawa nag-alaga ka mo, pwede nyo nung ikat lang yan, ang kutsilyo. Pwede na ka mo maka-harvest. Pagka-cut, ilalag sa stainless o kaya sa mangko na kung anong klaseng mangko.
Ang pollen,
I-press ng kutsara. Iyo po, iyang kulay yellow.
saka ang kabang pollen, honey.
Ining brood, kombinasyon na yan kang itlog, larva, pupa. So, iyan ang pinakang buhay kang colony.
Yes po.
Kasi si mga nag-emerge, yun ang mapalit duman sa mga nagagana ng bees. Okay na po? Tapos na naka-dukyo. Ang lasa kang pollen, nag-iiba, nagdidepende sa sa source na kahoy na tanom. May time na ang lasa kang pollen mapait. May time din na mahamis. O, kisay pong may hapot.
Punta ka mo, guys!
O, mayo man? Ah?
Minsan nga daw, mami, minsan matabang.
Minsan mapait. Ang honey, parehas man. Minsan mamis, minsan may dikit na asim, minsan may dikit na pait. Depende sa source ng Okay na po. Maghapot na lang kay Ma'am Jensen kung may hapot ka man.